kini inyong nakita karon mga friends sa dito pa ko sa Dubai sa Dubai no tungod sa kainit kayo sa tanan ang akong naong tanawa ninyo naguba no, ang init sa Dubai duha init sa adlaw ug ang init sa humidity ang humidity hinungaw sa yuta or siminto pero mga friends diri gyud sa sentro sa Dubai wala yun ko wala na ko kakitag mga yuta puros na lang siminto tanan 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 yun siminto na wala na yung yuta kung makitaan muna ang hinungaw sa siminto muna ay sobra pa sa init sa adlaw muna ay akong ingon sa inyo nga ang init sa Dubai duha humidity o init sa adlaw muna muna ang akong gipuyan. Tanaw ninyo no, mura ni siya yuta, pero dili na yuta siya, mura na siya siminto nga dagag-abog. Kaya nakita niyo sa tumoy, muna ang akong an. Tugalan tan tamuno ang arkila sa Dubai sa mga balay grabe kamahal ka ayo. Kay kini lang gipuy an sa akong anak no nga murag kundo ang arkila nila murag ug atong kompyuton sa 12 months na igo og 5000 dirhams per month ug at times nimo sa 15 15 lang ha 15 utama oh dai time ah uh, 5,000 uh, dirhams times 15 igo na siya og 75,000 so ang arkila sa akong anak diri sa Dubai is 75,000 per month sus grabe kamahal ka sa katanan muna ang amung ipuy ano tanawa na ninyo wala kay makita nga mga yuta puro siminto tanan ang ako lang pung kaganahan diri sa Dubai no ang ilang batas ko gabi ka okay kayo sa tanan example mo tabok ka sa pedestrian din kaya ganing ang sakinan gani gani no nga bakit an ka nga aksyon na tabok no layo pa sila mo hunong hinahinay na sila dagan kay para makatabok ka pero lahi po diri sa Pilipinas kay kana ganing mo ang gani ka mo ka iyo pang og kamot kay kung di mo gamitan og kamot mahadlok man ka kay ang sakinan dili man mo hunong labi na yun sa Manila ang pedestrian lane dito murag di nila pansinun kailangan magdagan-dagan pa ka sa pedestrian lane unyang imong kamot abagan ni nga ang imong kamot imong isignal parang dili ka dasmagan sa sakyanan Nya yeah, friends kini mo yeah, na labis sa kong gipuyan o ka na muna si elevator Nya na siya aircon na siya aircon sa kayo yung niya o elevator kung ang friends wala magkakita hagdanan dito eh mga mga kuwan ko dito ka bulan sa Dubai mga hapit walo pero wala ko kitang hagdanan. So, pero minti kita sa kaya ng elevator. O, oh, muna forma sa elevator di talawaran ninyo. Ang nakagana lang dito sa Dubai, wala ko makabati o brown out. Wala, dili hadlok isa kayo o kuan dili hadlok isa kayo ka ganing elevator kay wala may brown out dito. O, oh, muna ni akong ipuyaan salod na ko. Nga humanly face. O, oh, muni, eh, murag mo na niya kung yan. At, ah, mao, mao, mao. Nga, diri sa Dubai, ang aircon diri 24 hours, sulay undang-undang. Taas na kaya kung istorya nga Salamat.